Hello po, good morning. Ngayon, magluluto ako na naman. Nanggigisa kong manok na may sayote at may uh, pechay. Una, lagay ko muna ng bawang. Kaano na kasi yan. Morning sa lahat. Kunting mantika lang yan kasi mamantika yung manok eh. Sibuyas. Nasa sayo naman yung pagluluto, kahit anong luto. Basta malasa. Tapos, sunod ko na ang ating manok na one fourth. Kasi kami lang naman dalawa. Yung anak ko may celebration sa trabaho niya. At isa, sabay ko na rin ang sayote. Haluin. Ayan. Tapos kuha muna ako ng ng ah, paminta. Saan na yung paminta ko? Durugin ko muna. Ayan. At paminta. Tapos, lagyan natin ng asin. Konti. Asin konti. Ngayon, mag-a-add na ako ng isang baso na tubig. Konti lang. Ayan.
Haluin. Ayan guys. Pakuluan muna natin. Lagyan ko na yan ng tubig at saka asin. Mamaya na yung pitsay at saka pampalasa. Hugasan ko muna to. Ayan. Ayan. Hugasan natin guys. Para malinis ang ating mga kinakain na gulay. Saan nga natin konti? Uy. Kahit wala akong views, kahit walang nagkakagusto sa content ko, at least nag-ano naman ako ng video. Kahit dito lang ako sa bahay, di ba guys? Okay lang yon. Magsawa kayo sa mukha ko. Kumulo-kulo na guys. Tayin natin. At ngayon, natin buksan. Kumukulo na siya. Ginisa ko lang po yan. Kasi walang luya eh. Mahal ang luya. Tikman ko nga. Tikman natin. Kumalat. Lagyan natin pampalasa.
Hmm. Lagay na natin yung uh, pitsay. Ewan ko anong lasa to. Lalagyan ko ng pitsay. Kaya lasa nito. Walang ibang gulay eh. Labasan lang ako, hindi ako sa palengke. Malunggay sana eh. Kaso, wala akong alam dito na ano, gihingian ng malunggay. Kung alam ko ano lasa to, pitsay lang to. Basta may ulam lang pananghalian. Kasi darating mister ko pagod, kailangan niya sabaw. Hmm. Ako lang dito mag-isa guys. Good morning sa lahat ng tao. At ngayon, lagyan natin ng pampalasa. Ayan guys, lagyan natin ng pampalasa para malasa naman. Haluin. One fourth lang po yan na pitso. Kahit one fourth lang yan, nagkahalaga rin ng ninety. Kulang na lang ng sampu. Ay hindi, isang daan pala to. one oh nine nga eh, tinawaran ko. Ayan. O plus sayote, pitsay pa. Kalaga na rin ng one plus. Okay na guys. Sarap siya. Kahit na pitsay, walang luya. Okay guys, yun lang. Babu! Like, follow in my Facebook page, in my uh, YouTube channel. Subscribe po. I-heart nyo ako. Comment!